Good morning, good morning. Yan. So lumabas ako ng bahay dahil si nanay nakita ko nagtatali ng hawla ng aming rabbit. At hindi ko alam nanganak na pala. Diyos ko. Ayan po mga rabbit namin. Ang liliit! Ay, cute! Diyos ko, nanganak na po yan ang aming white rabbit. At ngayon, ang nanay po ay <laughs> inaayos itong ano. Ah, di ba? Inaayos ng nanay ko. Marunong magkumpuni ang inay. Sabi ko ako nang gagawa, ay ayaw niya. Kaya siya na po ang nagagawa. So nilalagyan niya po ng papel para hindi po lumusot yung mga rabbit na yun. At syempre baka po may mga ahas na maliit. Kaya
Kinakayod na nga ng aso eh, ang kanina.
Oo, ang kinakayod na ng aso. Naku, Diyos ko.
Gustong kainin.
Ba? Huwag naman. Papaluin ko yung mga asong yan pag pinakalman niya yan. Kakatuwa. At may rabbit na kami mga baby. Ayan. Si baby white rabbit. Nanganak ng dalawang supling. Ang liliit. Ang cute. Ay. Kaya. So ako na, Nay. Ako na dyan. Ako na. So, ayan. Okay na, Nay. Ano ka ni Nanay? Yes. O, di ba? Dito na, tali. Yan.
Eh, papatay ko yung TV eh. Wala na.
Opo. <laughs> Katuwa yun, maliliit ang rabbit. Alam na ni Kuya na nanganak.
Hindi pa na itatawag.
Ngayon lang nanganak yan ay.
Tatlong beses na yan, puro patay.
Ay, bakit alam namamatay? Bakit?
Maliliit.
Titingnan natin sa loob. Ayan, ang mga maliliit na baby. Ayan, baby rabbit. So, siguro naman po ay pwede ko na siyang hawakan. Ilalagay ko doon. Okay, baby. Ayan. Ilalagay ko po doon at medyo may butas-butas ay baka po mabalian. So, yun po.
Paikot, paikot.
Ayun. Diyos ko. Ayan. Liliit. Ay, cute. Hi, baby rabbit. Ha? So, meron ka ng ano, ha? May alak ka na, ha? Maging mabuti kang ina. Okay? Aba?
Ayan, ko, napaka-cute po ng mga baby rabbit namin. So, tatlong beses na po pala itong nanganganak pero hindi po mabuhayan. Hindi ko po alam kung bakit. Ganun na lang. So, ito po yung patatlong beses na nanganak. Ayan. Di patatlo na po ito. Pero titingnan po namin kung ito'y mabubuhay o ano. Bahala na kayo. Bahala na talaga kayo. <laughs> So, sleep-sleep muna kayo mga baby rabbit, okay? At ang Inay Banak ay pupunta ng bayan. So, baby white rabbit, be good, ano ha, mother sa iyong dalawang supling, ha? So, tapos na po kami. Ayan, si baby rabbit. Hi, baby rabbit. Ah, baby? Oh, ayan. <sighs> Wala na, ina, yan. Ano lalagay po nyo dyan? Wala na po. Wala na po yan. Hindi na po nalusot yan. Tsaka mga baby pa yan. Hindi naman na. Ah, baka lumusot. Dapat ito ipagawa ninyo kay Kuya Junior.
Hindi na, hindi ka na masano. Tukuntayin ka lang.
Lalabas nga yan, kakainin ng ano, ng mga nanay ko magkumpuni. Aba! Ilalagyan po ng bakod ang inay. Bakod-bakod yan. Para nga naman po, oh, no, sasaktan si Pipi. <laughs> Kinagat kasi si nanay kaya nadala. Eh, hinampas siya yung rabbit. <laughs> Eh, syempre, ganun talaga rabbit, ina.
Tapang eh.
Syempre, kahit kayong ina at natural na ipagtatanggol ng ina ang anak. Akala niya yan. Ayan. Maghugas kayo mabuting kamay, ha? <laughs> Ang taray. Oo. Oo. Pati si Rabbit tinatarayan eh. Diyos ko, ang likot-likot naman ng dalawang ito. Dito kayo. Ayan, Diyos ko. Talaga ang likot ng dalawang baby rabbit. Dako anak, dali. Yan na iyong anak. Kung ano.
Dini na laang, dini na laang.
Aba, nanay nagkumpuni. Bo. Aha. Ito po ay si Baby Daldakina. Aba, hindi na kita love kasi ikaw ay hindi na beauty. Hindi ka na beauty kaya hindi na ikaw ang baby ko. Ha? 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 Hindi naman, joke lang. Eh, baby ka, ikaw ang baby ko talaga. Kahit anumang nangyari sa mukha mo, sobrahan ka ng Maxi-Peel, eh, love na love ka ng Inay Banak. Sabi ko, huwag nang gagamit ng Maxi-Peel. Yan po ang aking aso. Kung natatandaan siya po yung malambing kong aso lagi na napunta sa akin at mahilig sa prutas. Ngayon, ano nangyari sa kanya, oh. Taray, eh. Nakakain po ng malansa. So, ayan po.
Diyan na muna kayo, mga baby rabbit. So, natapos po ang pagbabakod namin. Talagang makakatuwa. At ngayon lang nakakita ng bagong anak na rabbit. <laughs> Titingnan niya ang aming rabbit na bagong anak. Yan. Obo.
Ay, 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 ay.
<laughs> So, habang ako po ay naghihintay at pupunta ng bayan niya, inintay ko munang kumain. Maluto ang niluto ng nanay kong kaldereta. Sarap magluto ng nanay ng kaldereta. So, ayan. Nilalagay niyo po ang Reno. Siyempre, bago ako pumunta ng bayan, kakain muna. Magastusan. Okay. So, ayan po. So, may gasol naman po kami. Kaya lang, mas masarap po lutuin talaga ang kaldereta kapag uling. Uling ang gamit. Ayan. So, ayan. Talagyan niyo sili na yan. Na green.
Wala, wala na eh. Wala na green.
Wala.
Wala na.
So, ayan ang nanay ko. So, ayan ang nanay ko. Nagluluto ng kalderetang buto-buto. Yehey! Talagang hindi po muna ako naalis kapag hindi po ako makakain ng kaldereta kasi masarap po magluto ang inay ng kaldereta. Ayan. Luto-luto na po ang aming kaldereta ng nanay at nilagyan na po ng, bukod kasi sa liver spread, nilagyan po ng nanay na dinukdok na, oh, ano ito, Nay? Yung dinikdik na, tinapay, ano? Tortidos. Yan, para mas lalong lumapot po. Ayan, o, di ba malapot na? Kahit walang sabaw, ay talaga namang kitang-kita natin malapot siya. Malapot, sarap. So, hahunin na namin. So, hahunin ko na po. Hahunin na namin ng nanay. Kakain na kami tanghalian. So, yan. Ang finished product ng kaldereta ng nanay. Diyos ko, talagang bonggang-bongga ang kaldereta ng nanay ko. Napakasarap. Masarap kaya yan, Inay? Nay! Oh, siyempre. Diyos ko, sarap niyan, oh. Kain-kain po tayo. So, maghahain tayo. Maghahain na kami. At talagang namimiss ko na ang lutong kaldereta ng nanay ko. Ayan. Woo. So, nakita nyo kanina, medyo wala pong sabaw, kaya nilagyan uli namin ng konting tubig na mainit at nilagyan ng konting ketchup para naman may sabaw. So, ayan, kain po tayo. Napakasarap ng kaldereta ng nanay ko. Ah! Sobra, ayan. Okay, sa mga sister ko dyan, Sister Hershey. Ayan.
Kain na tayo ha. So magsasandok na nanay para makakain kami ng kaldereta. Napakasarap. Hello. Sa mga kaibigan ko dyan, sa iba't ibang sulok na bansa. Kain po tayo sa napakasarap na lutuing kaldereta ng nanay. Kakain na kami. Ayan ang kaldereta niluto ng nanay. Siyempre ang kanin, di mawawala. Ang may totoong sarap. So yan, ang kapatid ko, kasabay kong kumain. Kain po tayo. Tayo. Nay. Okay. Ang init ang panahon.
Ikaw, ayun ang tubig oh.
Kain po tayo.
Ka na doon na, doon sa kabila. Ano, doon ka. Dali, maawit ko na.
Yan, Diyos ko. Ang sarap magdagat. Kain po tayo. Ano? Sana may patis tayo at kalamansi. Mahilig daw ako sa kalamansi at sa sausawan. Hindi ko alam bakit parang ako. Sarap na sarap ako pag may mga ganyan kaldereta. Sasawsaw ko sa suha, kalamansi at <coughs> kaisip sa akin. Lagi kayo inom ng tubig na ano na ha, huwag masyadong malamig. Mainit ang panahon ngayon. Kumbaga, ay huwag dire-diretso yung pag-inom daw. Mas lagi Kain na.
Wala.
Sarap. Okay lang. Shout out nga pala po kay Kabilbil Vlog. Hello po, kain po tayo. Kay Tito Robert. Alam ko na gusto mo lang kumain ng masasarap na pagkain, pero dapat tayo ay, siyempre, pagalingin muna bago tayo, kumbaga, tikman yung mga gusto natin kainin. Ano? Nagpunta kami sa bukid. Kumbaga, ipinagluto kami ni Madam Lilian ng masasarap na pagkain. So, madami naman po. Pinadala na sa amin yung mga, kasi wala namang kakain. Kuha pa ako. Kukuha pa ako ng konti. Yan. Ay, huwag niyong bibigyan ng buto na. Ayaw na niyo. Ang sarap.
Ano, ang pangit? Ang pangit?
Tapos ang kumain ng nanay. Ay, kaya po masarap kumain. Masarap uminom ng malamig kapag kumakain ka. Bawal daw talaga yun. Pero sabi ng iba na bawal na bawal pang inom ng malamig na malamig na tubig. Lalo na ganitong panahon. Kung hindi man po na makaip sa ganon, eh, kumbaga dahan-dahanin daw po natin pag-inom. Yeah.
Ito na kain. Ba talaga magluto namin ng kaldereta?
Ng TV. Di pa?
May konti na lang po. Sarap. The best. Oh, the best. Ang lutong kaldereta ng nanay. So, tapos na po akong kumain. Ako po'y magre-ready na rin na maligo at pupunta po ako ng bayan, syempre. Pupunta ako kay Tito Robert. So, ngayon, hanggang dito na lang po at nakaraos kami ng tanghalian ng aking mga So, yung busog na busog ang Inay Banak sa pagkain ng tanghalian sa lutong masarap na kaldereta ng nanay. So, hanggang dito na lang po ang inyong lingkod. Ito po si Inay Banak, lulubog lilitaw, pataw, kalabaw. Hanggang sa muli. Bye-bye! Hihi! Ang init, niligo na po! Thank you po!